Hello, this is me, Ella, and ngayon guys is mag-get ready with me ulit tayo. And let's go. Ang unang natin gagawin is foundation. Ay! Simple lang naman yung gagawin natin dahil dito na tayo sa bahay, kaya hindi na tayo magpa-foundation. Concealer na lang agad. Ito yung ginagamit ko lagi. Yan. Ano tayo na ito? Ito yung ginagamit ko. Basahin lang natin siya. Get ready. Yan. Concealer. Magkakasunod-sunod. Una, is kailangan nyo ng primer. Pero ako hindi na ako nagpa-primer. Depende naman sa inyo kung gusto nyo pa mag-primer. Or kahit wag na. Sorry, hindi rin ako naka-upload ng ilan days. 7 days yata, 6. Ganun. Hindi ako nakapag-upload. Dahil, syempre, is ako lang yung mag-isa dito, guys. Iniwan sa akin yung cellphone ni ate. Yung cellphone niya rin kasi to. Kaya, pero, araw-araw ko naman to nagagamit yung cellphone niya. Pero, na, ano, hindi naman guys tamad ako dahil kasi may ginagawa ako dito sa bahay. Syempre, mag-house tour tayo. Hindi ko alam kung kailan. Ha? Wala man kasi guys nagko-comment kung ano yung gagawin ko, diba? Anong gagawin ko? Kahit ano man, pwedeng gawin. Tapos, ano susunod natin is, tas ito. Ito siya, ano siya, gagawin natin is, kilay. Hindi man ako magkikilay, ito yung pangkilay ko, pero hindi na tayo magkikilay yan. Tapos contour na rin tayo.
Hindi ko alam kung perfect yung mga ginagawa ko sa buhay ko. Yan, let's go. Contour na tayo. Dahil wala akong kasama dito dahil sila ate wala rin dito. Dahil mahal sila, punta si mama sa amo niya. Contour na rin tayo. Ang ginagamit kong pang contour, syempre hindi man ako nagbibili ng contour. Dito, ito yung gagamitin natin, yung brown. Yan. Hindi na ako sanay mag-contour. Ilagay lang tayo dito. Aesthetic ba? Siyempre, ano pa rin natin yan. Hindi, blend natin yan. Ba't wala? Meron na tapos dito. Okay lang tayo dyan. Tapos sa ilong, malamang. Matangos na ako guys, pero gusto ko pa rin maglagay ng contour sa ilong kasi para lang tumangos. Yan, di ba? Dito rin. Siyempre, ano natin yan. Panggaganyan. Ganyan natin. Yeah. Simpleng makeup lang yung gagawin natin, be. Ano ba? Ang tangos. Tangos mo na talaga ako, be. Kaya, ganyan. Yeah. Mamaya tayo guys mag-a-apply ng powder sa mukha natin. Yan. Ang sunod natin is blush. Ito. May blush ako dito guys, pero hindi ko na siya ginagamit dahil wala nang ano. Para kang si Sasha Girl. Si Sasha Girl ang atake. Ano ba pala natira dito? Ang kapal niya, B.
Kaya mo na yan, pre. Mag-apply na rin tayo ng ano. Ang gagawin natin talaga guys is Latina makeup. Ay, Latina. Latina makeup pero hindi ko pa siya nagagawa sa ano sa TikTok. Dahil hindi ako masyadong nagti-TikTok. Dapat kasi ako mag-TikTok. Ganun. Mag-apply muna pala tayo ng powder. Ito, mga powder natin. Wala na siya masyado. Unti niya na lang. Hindi ko kasi alam password ng ate ko, be. Kaya, ganyan talaga. Baka mamaya mamatay siya. Mamatay yung cellphone, hindi ko na mabuksan. Hindi na tayo nakapag-vlog. May alam lang nun si mama at saka yung jowa ni mama. Si ate. Dahil, umalis sila. Kakasabi ko lang. Pumunta sila sa amo niya. Ni mama. Hindi na ako sinama guys. Pag sinama ko is magkukulit lang ako. Magkukulit. Tapos, sunod natin, mascara. Siya. Tapos eyeshadow na. Yung kulay, yung ginamit ko rin na pang contour, ayun din yung gagamitin natin na eyeshadow. Ito lang ba kung napaghiligan ko talaga mag-makeup. Siguro napaghiligan ko mag-makeup dahil tapos lagay lang tayo dito ng ano, ng kulay pink. Aesthetic ba? Ito yung pink na ginagamit ko. Ayan. Lagay lang tayo dito sa crystal no.
Tapos, lagay lang doon. Yan. Hindi ko alam guys kung pantay siya. Hindi ko alam kung pantay siya. And pagtapos natin yun is highlighter na. Gagawin din ulit natin sa highlighter is ito. Ito rin. Ay, kamay na lang natin siya. Baka mamaya madumihan pa. Lagay lang tayo yun. Kung puti, baka ang highlighter natin. Ito siya. Ayan yung ginagamit ko. Ayan. Masyadong malabo yung camera niya. No, yan. Ano po yan? Yan sabi. Tapos lalagyan lang tayo nito. Tuman lang natin siya nito. At ito, dahil tapos na is setting spray tayo. Ayan. Okay. Ah. Ano tayo? Tapos, spray lang natin yung buhok natin. Yung parang ano yun? Ang tawag dun?
Diba guys, yung setting spray na ginamit ko, ito guys is nilalagay, in-spray ko lang to sa buhok ko. Tapos yung in-spray ko sa mukha ko yung setting spray talaga. Kaya, okay na. Be. And papainal ko lang to guys yung makeup ko and magbabalik ako ulit. And yan guys, is tapos na ako. Kung di pa pala kayo guys naka-follow and naka-subscribe, i-subscribe nyo na and click nyo na and mag-comment kayo guys kung ano yung susunod kong gagawin. Bye!